Hi guys, this is Mommy Kim and welcome to Kim and Ray Vlog. For today's video nga, nandito kami sa labas ng school ni Ray para sunduin siya. At ito, papunta na ako doon malapit sa classroom nila para abangan na lang din siya lumabas. Dito sa video nito, makikita nyo din parang nanginginig yung video dahil nanginginig talaga din ako sa sobrang lamig. Dahil grabe yung fog, sobrang cloudy. Tapos anong oras na to is malapit na mag 2:38 dahil yun din yung out ni Ray. Sobrang lamig talaga.
Hi, Ray! Bye!
Ready to school.
Yes.
I'm getting ready for shop.
At ito na nga, papunta na din kami sa sasakyan. At didiretso na din talaga kami sa shop dahil madami pa kami gagawin doon.
Hi guys, welcome to my vlog. Just this. Right. Bye guys.
At ito na nga mga sis, papunta na kami sa shop. Mga sis, pasensya na talaga kayo dahil ganito yung voice over ko dahil ngayon sobrang nangangapa pa ako. Hindi ko pa talaga alam kung paano. At ito nga, nakarating na kami. At mga sis, putulin ko ulit yung voice over ko dahil mag-open si Ray ng mga Christmas gift card niya galing sa school.
Open.
Oh my God, sticker. Thank you for recess. Bye. Oh my God, I can't open candy.
Kasama siya dyan?
Yes.
Kasama siya dito?
Yes. Let's open. Full store.
Bye-bye.
Bye. I love you.
So ayun na nga mga sis, tapos na si Ray open yung mga gift cards niya galing sa mga classmates niya sa school. At ako naman ito, inaayos ko na yung mga tray. Ayun na nga sis, every Tuesday ganito talaga ginagawa ko para pagdating ng Wednesday kinabukasan, konti na lang din gagawin namin. Para at least makapag gawa pa ng ibang gawain dito sa shop. At ito na nga si Ray, may binabot siyang snacks niya para pagbuksan sa akin. At ito ako, tuloy-tuloy lang din sa paglagay ng mga baso para mas mabilis. Ayan, tas minsan pag natatapos na din ako dyan, tinutulungan ko na din si Ricky sa mga ginagawa niya para mas mabilis kami matapos. At ito na nga binabalik ko na dun yung mga lagyanan ng mga baso dun sa kitchen. At ito, tinitingnan ko yung mga tray dyan kung meron namang pakalagay ng mga tissue. Binilisan ko na nga lang din dito yung pag-video ko para at least hindi masyadong mahaba yung video ko dahil nung kahapon, nag-edit ako dito kaso sobrang haba dahil hindi ko talaga siya kinat, hindi ko Hindi ko ginamitin ng speed, ganun. Nangangapa din talaga ako mag-edit dahil sobrang tagal ko na din hindi nakakapag-edit. At ayun, pasensya na nga din kayo sa voice over ko talaga dahil sobrang naninibago din ako dahil dati hindi din ako nag-voice over. Nag-voice over na ako dati pero iniba ko yung voice tone, ganun ba yun? <laughs> Tapos ito na nga, tapos na ako dyan magpunas ng mga kutsara at ito inaayos ko lang din yung tray dahil nilalagyan ko ng mga t-shirt. Ito pa nga si Ray, lumapit pa yan dyan kasi may hinihingi siyang food sa akin. At ayan, nakikita mo yung sobrang bilis, diba? Ito nga bang naglalagay ako dyan, ang dami ko naisip na sobrang swerte talaga tayo. Lahat, kaya sa lahat dyan, na sobrang madaming pinagdadaan ng problema, huwag kayong mag-alala, pray lang lagi at si Lord lagi ang bahala sa mga problema natin dahil lahat ng mga pangarap natin, lahat ng mga minimithi natin, matutupad din yan in God's will. At si Lord ang bahala dyan pag lagi ka lang nagpe-pray, nagdadasal, at lahat ng plano mo kasama siya. Ayun na nga mga sis. At ito, nilalagyan ko na ng mga chopsticks yung lagyanan niya para bukas mas mabilis na. At ito na nga, nananahimik yung aking anak. So, patapos na din ako dyan. Tinatakpan ko na at ito sisilipin ko na siya kung anong ginagawa niya. What's that?
A cost is like 3 equals 90.
Wow!
That's only for the customer. Hi guys, welcome to my vlog. Oh, equals 90. Wait a second.
Ano yan? Ano to?
Only for here, mommy.
For here?
It's like a spinning round. Hi guys, welcome to my vlog. I'm making a people nothing. Bye.
So ayun na nga, pauwi na kami at si Ray ito, may sinasabi siya sa akin.
Oh.
Honjin Ramen.
Thinking wrong. Bye guys.
So ayun na nga, pauwi na kami. Pero naisipan ni Ricky na dumaan muna kami sa bakery dahil gusto niyang gumawa ng sandwich. So kailangan namin bumili ng plain bread. At ito na nga, nakarating na kami dito sa bakery. So ayun na nga, nandito na kami sa Oliver's Bakery. Tas ito na din yung mga tinapay nila. Ang sasarap din tingnan. Ayan na nga yung pinabili ko kay Ricky dyan, yung sa akin yung pepperoni bread. Tas yung sa kanya yung cheese bread.
And then kay Ray yung mga gingerbread na nandun. Dahil syempre gusto niya talaga, lalo na pag mga bata talaga mahilig sa mga ganyan gingerbread. Lalo na sa pag may mga icing na sa top. So ayun na nga, dito sa side, meron din sila mga cakes. Tapos ito nga si Ray nahanap ko. Tapos nakita ko nandun pala tinitingnan yung Christmas tree. Ang ganda din ng Christmas tree nila. Tapos ito na nga, pinipili niya yung gusto niya, <laughs> gingerbread. Tapos yung gusto ko din dyan, tinanong din ako ni Ricky kung anong gusto ko. Tapos ayun nga, sabi ko nga kanina, yung pepperoni. <laughs> Sorry. Bisaya lang kasi <laughs> nasumagot pa si Ray. Pepperoni bread. And then si Ricky is cheese bread. Kasi dapat plain bread babili namin dyan kaso wala din pala sila. Tapos syempre niya naman kami lumabas na hindi kami <laughs> bumibili kasi lagi kami lang customer dyan. Magsasara na din yung bakery na yan. Kaya napabili na din kami. Tapos ayun nga, binivideoan ko yung loob ng bakery nila. Napaka cute din. Ayun, may mga icing and then yung breads. Meron din sila mga hoodies, t-shirt na binibenta dyan, mga sleeves, at mga tote bag. Ayun na. Nakikita niyo naman mga pang Christmas limited edition nila. At ito na nga dito sa side, mga drinks din naman yung binibenta nila. Tapos meron din silang mga salad and everything. So ayun na nga, continue lang ako sa pag-video, lalo na nakikita ko yun na magpakalagay ng mga frame dun sa taas. Ang gaganda din kasi, ang cute, parang ang lawak. Tapos ayun pa nga yung magandang painting doon, ang ganda tingnan. Sobra. Dito na nga, sabi ni Ricky, alis na kami at ito palabas na din kami. Ito, pasakay na kami ng sasakyan dahil anong oras na din ito. At ito na nga, pauwi na kami. So, dito sa part na to, <laughs> pinagtitikman ko yung tinapay kasi curious ako kung masarap ba. Kasi syempre, first time din naman namin pumunta dito sa bakery na to. At yun na nga, oh, mas masarap naman yung pepperoni bread nila. At ito na nga, tinitikman ko yung bread nila. Pinatikim ko din kay Ray. Tapos ito, paalis na kami dito sa may bakery at pauwi na din. At ito na nga mga sis, tinikman ko yung cheese bread nila. Masarap naman siya. Nagustuhan din ni Ricky. At ito na nga, pinatikim ko din kay Ray yung cheese bread. Nagustuhan din naman niya. At habang pauwi kami, ang daming magaganda talaga mga Christmas decors na nakikita ko sa labas ng bahay. Grabe, sobrang ganda talaga. Meron dito talaga din sa lugar namin, meron talagang street na sobrang gaganda ng mga bahay. Kaya yun yung pinupuntahan ng mga tao. Pag Christmas, nagvi-visit talaga sila. As in, sobrang ganda. Lalo na tong bahay na to. Grabe, as in, buong palibot talaga ng bahay nila. Sobrang puno ng Christmas lights and everything, Christmas decors, lahat.
So ayun na nga sis, medyo malapit na din kami dito sa bahay. At sobrang bilis ng panahon dahil Christmas na. Kung dati kayo pa, ngayon wala na. Char, sorry naman. Tapos ayun, naisipan namin na dumaan dito sa No Frills. Pero sabi ko kay Ricky, mukhang bukas pa yung bakery na isa. Kaya yung pinuntahan ko na dahil doon ako bibili ng plain bread. At ayun na nga sis, buti na lang din may plain bread sila kasi minsan kapag ganitong oras as in, ubos na din yung mga tinapay. At ayun na, tinatanong ko pa nga yung nasa cashier kung ano yung nandun na nakasulat kasi hindi ko medyo malayo dun banda. Hindi ko mabasa. Tapos ayun na nga, buti may nabili ako. At dyan mayroon mga cake din sila. At ito nga, pinapakita ko yung binili ko plain bread. At ito na nga guys, nakauwi na kami ng safe and thank you Lord. At ito na nga, titikman na din kasi ni Ray yung binili niyang bread.
Sarap.
Yes.
So, ayan na nga mga sis, nakagawa na din si Ricky ng sandwich. At dito ko na din tatapusin yung video na to. Sobrang thank you talaga sa mga nanonood. Hanggang sa muli, bye-bye and God bless everybody.